Hello guys, gandang evening. Andito na naman tayo sa ating panibagong vlog. Ito, nag-overtime po kami, kaya ano muna ako guys, tambay muna sa labas habang wala pang oras. Ito, nagbibilang ako ng mga dumadaang sasakyan. Ayan na guys, isa. Okay. Okay, dalawa. Dalawa na guys. Yan. Ito guys, dalawa pala yung dumadaan. Ayan guys, sa harap, ano, may ano yan, may tawag nito. May kantahan kasi ano yan, may mga patisindi. Uy, ayan na guys, tatlo. Yan, mga ano guys, dito lang ako naglilibang kasi medyo napapagod din sa trabaho kaya bibilangin ko lang ang mga sasakyan. Tatlo na yan guys. Tagal naman. Tagal ng mga sasakyan dito guys. Kasi hindi kasi to highway. Ayan, ayan guys, tatlo na. Ito guys, apat. Ayan pa guys, lima. Oh, di ba? Lima. Lima na guys, nakalima na ako. Ayan, lima na guys. Malapit ang oras guys. 56 na, 7:56. 8, ano guys, alas 8 ng gabi, uwian na namin. Kaya lima pa lang yung ano guys, lima. Lima. Ayun na guys, lima. Ay, anim. Oh, kasama na sa bilang yan guys kasi dumaan sa harapan ko eh. Okay, may anim na. Anim. Anim pa lang guys. Anim pa lang yung nabilang ko. Yan guys. Okay, ang tagal. Tagal ng sasakyan, no? Wala na yata guys. Yan. Uy. Anim yan guys, oh. Idagdag na natin yan. Anim, pito. Ayan na guys, malapit na. Ayan na, oh. Walo. Walo na guys. Yan. Dito lang muna ako maglilibang guys. Kasi pangwalo na yun. Pangwalo, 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 pangwalo. Ayan. Siyam. 10. 11. Meron pang ano, 12. Ayan pa guys. Yun pa, oh, 13. Ayan. 13 na guys. Pang 13 na yan. Okay. Okay guys. Bye-bye na guys. <laughs> Nandito na ako guys. Oh, naka-ready na mga ano. Kasama ko. Bye-bye.